May mga istorya na kapag narinig mo, hindi na mawawala sa isip mo. Hindi ito simpleng chismis. Hindi rin ito kathang isip. Ito ay tunay at nangyari sa harap mismo ng ating mga mata. Ngayong araw, haharapin natin ang isang bagong armas na ipinakilala ng gobyerno, isang website na tila ginawa para bigyan ng boses ang mamamayan. Para raw pigilan ang katiwalian isa-isa. Pero sa likod ng pangakong ito, may mga tanong na mas mabigat pa sa baha na gusto nitong pigilan. Isang bagong armas ang inilunsad ng gobyerno, isang website na sinasabing magbibigay ng kapangyarihan sa taong bayan. Isang digital na paraan para magsumbong laban sa katiwalian. Pero sa halip na kapanatagan, mas maraming tanong ang sumulpot. August eleven, twenty twenty-five. Inilunsad ang Sumbong sa Pangulo dot P H. Parang makabagong barangay hall sa internet. Dito, makikita mo lahat ng flood control projects mula July twenty twenty-two. Kasama ang presyo, contractor, at completion status. At higit sa lahat, meron itong report button. Kung hindi ka pamilyar sa flood control projects, ito yung mga dike, drainage system, pumping station, riprap, at iba pang infrastruktura na ginagawa para hindi tayo lubog sa baha. Sa unang tingin, parang breakthrough sa transparency. Parang sinasabi sa atin, tignan ninyo, wala kaming tinatago. Pero kapag sinimulan mong silipin, biglang lilitaw ang mga numerong parang multo sa dilim. Pero sa bawat pindot ng report button na yan, isang tanong ang nakatago. Makikinig nga ba sila sa isang database na dapat kumpleto ang impormasyon? Paano nangyari na higit kalahati ng projects ay not specified? Kung hindi natin alam kung ano mismo ang ginawa, paano natin malalaman kung nagawa nga? Paano nangyari na kalahati ng projects ay walang malinaw na paliwanag kung anong klaseng flood control ito? At kung walang detalyeng ganon, paano mo malalaman kung talagang ginawa?
Dito pa lang, alam mo nang may dapat tayong kalkalin sa kanyang State of the Nation Address. Malinaw ang sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Mas malinaw na transparency, mas bukas na pamahalaan, at siya mismo babasahin daw ang bawat sumbong sa ibabaw. Napakagandang pakinggan. Parang sa wakas, may leader na nagsasabing handang makinig sa mamamayan. Lalo na sa mga panahong tila lumalaki ang pagitan ng gobyerno at mamamayan. Ang mensahe, kami bukas sa kritisismo, kami handang pakinggan ng tao. Pero sa lipunang sanay na sa pangako, paano kung isa lang itong bagong mukha ng lumang laro? Pero may isang boses na hindi kumbinsido at doon pumapasok ang isang boses na kilala sa walang takot na pagbubunyag. Isang veteranong mamamahayag na hindi basta-basta natitinag sa matatamis na salita. Si Ted Failon. At ang tanong niya, malinaw at mabigat, malutong, direkta. May aamin kaya sa mga walang hiya? Bakit ganun ang tanong? Kasi sa Pilipinas, hindi lang sa korte o sa C O A nasusukat ang katotohanan, kundi sa tapang ng magsasalita. At kung walang magsasalita, walang magbabago. Kumbaga, kahit may ilaw ka sa dilim, kung walang magsisindi nito, madilim pa rin. Sa ating bansa, hindi sapat ang batas para lumabas ang katotohanan. Kailangang may tapang, tapang na magsasalita kahit sino ang kalaban. At kung walang magsasalita, walang mabubunyag. five hundred forty-five point six four billion. Isang halagang mahirap i-visualize kung hahatiin mo yan sa bawat Pilipino. Halos five thousand bawat isa. Pero sa dami ng binaha nitong mga nakaraang taon, ramdam mo ba na nagastos ang pera ng tama? Ayon sa datos sa Sumbong sa Pangulo dot P H, iilang kumpanya lang ang nakakuha ng bilyong-bilyong kontrata. At paulit-ulit lumalabas ang parehong pangalan. Parang iilang pamilya lang ang may monopolyo ng malalaking bahagi ng flood control projects.
At narito ang nakakakilabot, ang pinakamalaking pulang bandila, six thousand twenty-one projects, walang malinaw na type description, walang malinaw na detalye kung anong klaseng flood control ang ginawa. Sa system, not specified. Ano to? Clerical error ba? O sinadyang alisin para walang makapansin? Sa auditing, ang kawalan ng detalye ay parang pinto na iniwang bukas sa magnanakaw. Kung walang malinaw na record, walang sapat na impormasyon, walang sapat na accountability, mahirap habulin ang salarin. Kung may database kang nakita na puro not specified, ano ang unang papasok sa isip mo? Comment mo sa baba. Gusto ko ring malaman ang hinala mo. Kung ngayon mo lang narinig ang term na ghost project, isipin mo ito. Isang proyektong umiiral sa papel pero wala sa realidad. Sa five hundred forty-five billion, kahit ten percent lang ang mawala, fifty-four point five billion na agad ang posibleng nawala sa kaban ng bayan. Sapat para magtayo ng higit one hundred kumpletong ospital. At kung iniisip mong malayo ito sa realidad, hindi ito haka-haka lang. Sa kasaysayan ng Pilipinas, paulit-ulit na itong nangyari. Balikan ang kasaysayan, ang Yolanda Funds na hindi maipaliwanag, ang Zamboanga Siege Rehab na ilang taon bago matapos, ang mga tulay na walang kalsada. Sa ideya, maganda ang sumbong sa Pangulo dot P H, parang isang digital C C T V ng bayan. Pero sino ang nagbabantay sa C C T V? Oo, may report tool. Pero paano kung walang follow-up? Paano kung walang aksyon? Paano kung yung mismong nag-report, siya pa ang tinarget? Marami ng whistleblower ang nawala, tinakot o napilitang manahimik. At kung mismong ang Pangulo ang magbabasa ng lahat ng report, realistic ba ito o P R lang? Subukan natin. Sa papel, kumpleto. Pero pagpunta mo sa lugar, mga bata, naglalaro sa kalsadang lubog sa putik, mga bahay na nakataas sa bangko ng kahoy para lang hindi pasukin ng baha. Kung sa isang barangay ganito, ilang libo pa kaya sa buong bansa? Flood control sa literal para pigilan ang baha. Sa figurative, para pigilan ang baha ng kasakiman.
Pero kung mabigo ito, parehong baha ang lulunod sa atin, dalawang baha ang aapaw, tubig at kasakiman. Kapag hindi sinupil ang baha ng kasakiman, lulubog ang bayan sa sarili nitong kasalanan at darating ang panahon na ang pag-ulan ay hindi lang mula sa langit, kundi mula sa galit ng taong matagal nang niloloko. Mga kababayan, panahon na para tayo mismo ang magbantay. Bisitahin ang sumbong sa pangulo dot P H. Tignan ang barangay ninyo kung may proyektong mali, magsumbong. Hindi lang tanong kung may aamin, tanong din kung may kikilos.
Umaasa ba kayong may aamin kaya sa mga walang hiya?